Nandito po tayo sa San Ildefonso Public Market po.
Bibili pa.
Madam Sharon, ano po yung bibili niyo po?
Hi, good morning mga ka-Sweet Mary. Bibili po kami ni Crystal ng ng steamer at saka llanera kasi maggagawa kami ng leche flan. Saan kaya tayo dadaan? Dito tayo dumaan. Kasi maraming tricycle. Magsasalita ka na. Kanan tayo!
Nandito na po kami sa sa pamilyan po ng
Ayan, di ba?
ng palengke po.
Bibili tayo ng may steamer po ba? Eh, kamusta na ba? Ito. Ito ba? Mga anak mo ba yan?
Ito po, uh, bibili po si Madam Sharon po ng steamer po.
Steamer. Saka llanera ba tayo?
Ito po, nabili na po ang steamer po. Ito po si Madam Sharon po, namimili po ng bibilin.
Bibili kami ng llanera. Ah, forty-five. forty-five isa.
Po, tapos na po kami bumili ng hulman po ng hulman po ng leche flan.
Yan, tatanong lang ako ng
Ayun po, dala-dala po namin ang hulman po ng leche flan po. Sige, Madam Sharon po ay steamer po.
Magkano sa grapes lang? Ha? Isang kilo?
Bibili po kami ni Madam Sharon po ng grapes po.
Tara na. Baka bigla ka pa, no? Ito na lang. Kasi bread itlog. Ah. Ha? Hawakan ko na lang kaya. Naalala mo yung bili namin itong puti? Pero yung, yung ano, yung hindi natin ano, maganda naman. Pero yung isang puti-puti talaga.
Po si Madam Sharon po, bibili po ng pakwan po.
Aray, oh, hindi ka pala. O, pagka na, balik mo ulit, picturean mo. Ah, sige. Nakalimutan ko ang picturean eh. Para, ano ba? Pabili mo ako ng isa. Lang! O, saan yung mga tagulit? Bukod na niyo. Ano yan? Ano raw? Wow, tingnan mo. Yan. Oo. Sige, dalawa daan.